Good morning once again. So itutuloy natin ngayon, no, dahil hindi pa natapos to, hindi na ikabit. Hanggang dito yung napakuha natin kahapon, no. So magtutuloy tayo ngayong papako. So ako na lang, no, mag-isa ako ngayon, wala akong kasama dahil mag-aabono yung mga kasama ko. So ito yung part 3 ng ating pagbabakod, pero ang tatapusin ko lang yung hanggang dito, no. Tatapusin lang natin yung hanggang dito kasi hindi umabot yung ating hog wire, yung apat na rolyo na yon ay hanggang dito lang ang inabot, no. Pagkatapos natin may pako ito, so babalikan natin at i-update ko sa inyo yung mga nakalatag natin. Tapusin muna natin tong ano na ito, hanggang dito. So ito po yung part 3, no, ng ating continue na pagbabakod. Pero nailatag na ito, kita niyo nakatayo na diyan. Ipapako ko na lang. Kaya nilatag na ng utol ko muna dahil mag-iisa na lang ako ngayon. Mag-aabono sila. So ito na lang, ito lang, konti lang at maaari siguro matatapos na natin to kahit kaya na natin to mag-isa kahit wala tayong kasama, no? Kasi nailatag na lahat. Ipapako ko na lang. So samahan ninyo ako ngayong umaga na ito, no, para trabaho tayo uli ng ating pagbabakod. So dito tayo mag-i-start, no. Magmula dito yung ano na ito, yung binago. Pero dyan hindi na. At tataniman ng maring lansones daw. Lansones yung itatanim dyan sa loob. At meron nang hindi na mapunta ng mga kambing to dahil meron na tayong bakod. So tuloy na tayo, no, para matapos tayo kagad. Marami pa tayong ginagawa. Medyo tinanghali tayo dahil nahirapan ako na lumabas yung duckling doon sa kabila, sa kulungan nila. Pasaway rin. So tuloy-tuloy tayo. Magandang umaga po at samahan ninyo ako. Yan.
Dito ako iikot, no? Umikot pa ako dito dahil umikot pa tayo dito dahil di na natin pwedeng ano ito, masisira pag hinakbangan natin. Babalik tayo dito dahil ito yung dito tayo mag umpisa uli. Ha? So, magsusot muna ako ng guantes dahil masakit yung paghihila, no? Sakit hilahin pag wala kang guantes. Namumunga na rin itong mga palay dito. So mag-aantay na naman tayo ng panibagong budget nito dahil kapos yung budget natin. No? So, ang mahirap lang naman dito yung hindi pa nalatag, pero kung ganito, ano lang. Ayan, no? Dahan-dahan lang. Papako ko lang naman to kasi nakalatag na. Ayan. So, ito na naman. Pag nabuhay itong kahoy, hihigpit rin to dahil siyempre lalaki at kakainin ng kahoy itong ano na ito. Itong hog wire na ito. Gumagalaw siya. Isama ka naman. Mahirap pa naman to, oh, pa kasi gumagalaw eh. Tanda na natin.
Okay. Ito yung mahirap pag nagsusulo tayo kasi dapat may tagahila, tagapako. At dahil solo flight tayo, o dahan-dahan lang at tiyaga ng ganito, konti-konti. Nung itinayo ko ito, solo flight rin ako, itong poste. Ibig sabihin, kaya natin to. Tumutubo na rin tong kahoy. Subli na lang natin para okay.
Okay naman, nakakabuo rin tayo. Itong kahoy na ito, malambot siya pero pag madaling tumubo ito, ha, tumutubo na nga. Ayun, maghihigpit rin ito pag tumubo na ito. At malayo pa yung pinagkuhanan ko nito. Ayan, no? Kahit na hindi ganong mahigpit, importante, no? Ay makakabit na maayos. So, ito na tayo sa part na ito. <clears throat> Ayan, nakatayo na, no? So, yan na yung ating kabuuan ng ridging. Yan. At dito naman sa likod, no? Yan yung likod niya. <clears throat> So, nagkakaputik-putik ako dito sa likod na ito dahil nalaglag, nasa baba na ng pilapil yung poste ko na iba. Walang ibang madaanan kundi dito sa ano, walang ibang madaanan kundi dito sa tubig, no, sa may putik, sa may palayan. Pero kinausap ko na yung tita ko na itutuwid na lang to. Dahil nilagyan ko ng tali ito para matuwid. So yan po yung pangatlong episode natin, no, part ng ating pagbabakod. So hanggang dito na lang muna. At part 4 ay bibili pa tayo ng dalawang rolyo para makumpleto natin yung lahat nito, no? Kasi hanggang doon lang sa niyog na yon yung ano na yun, naabot nung apat na rolyo. So yung pababaybay diyan ay mahigit isang rolyo. Wala naman tayo mabibili na kalahating rolyo. Kailangan talaga bumili ka ng buo. So dating binibili namin nasa 30 plus meter, pero sinukat nung utol ko ito, so nasa 25 meters lang yung bawat isa, no? Kaya may iba 27, hindi pare-parehas din, hindi umabot ng 30 meters. Kaya kumapos tayo yung ating kalkulasyon. So magandang umaga po at shout out sa ating mga kababayan na Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out na rin sa ating mga kababayang mga OFW, mga kababayan po natin mga immigrants, no? So sana tuloy-tuloy lang ang suporta ninyo at sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, no, pa-subscribe po at hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating pagbi-ventures ng farm. Magandang umaga uli at kung anong oras mapasa inyo, no, mapanood niyo yung ating video. Ito po yung buhay natin, buhay probinsya, at ito yung part na ng ating pagbi-ventures ng farm, no? At update ko rin sa inyo pag tayo nakalipat na dito, magbibigay siguro ako na pagkatapos nitong bakuran, magbibigay ako ng mga isang buwan bago tayo lumipat dito para lahat nito mga pausbong na mga damo ay tumubo ng mataas na at para masigurado natin na kahit dito lang sa loob ng bakod ay meron silang masisimot na pagkain dito, no? So i-update ko lahat sa inyo yung ano na yan, ha, yung detalye kung kailan tayo lumipat dito. So pero pinaka malapit siguro maglipat yung ating Muscovy duck dahil tapos na yung raging nila dyan. Magandang umaga uli, maraming salamat po.